Viral ang mga pahayag na binitawan ni Benjamin Netanyahu matapos itong magsalita sa publiko at ibinalita kahit saang news agencies worldwide. Sa naturang pahayag ni Benjamin Netanyahu, binatikos nito ang rehimeng Ayatollah Khamenei at kinausap ni Benjamin Netanyahu ang mga sibilyan sa Iran at ipinaliwanag kung gaano kadilim ang rehimeng Ayatollah Khamenei. Ang mga pahayag ni Benjamin Netanyahu ay ang kanyang kauna-unahang pahayag sa Iran matapos na manalo si Donald Trump sa presidential race sa Estados Unidos kontra Kamala Harris. Mas lalo pang lumakas ang kumpiyansa ngayon ng Israel, lalo na na nagbigay ng pahayag si Donald Trump. Ayon sa kanya, ipagpapatuloy niya ang pagsusuport sa Israel. Mismong si Benjamin Netanyahu ang nagsabi na siya raw at si Donald Trump ay see eye to eye to Iran. Napakalalim ng kahulugan ng mga salitang binitawan ni Benjamin Netanyahu, lalo na't merong mga balita na kumakalat na di umano pahihirapan daw ni Donald Trump ang Iran. Dahil sa kasagsagan pa raw ng kanyang kampanya ay meron ng nagnanais na pahintuin ang kanyang buhay at ito raw ay nagmula sa Iran. Ibig sabihin, merong assassination plan ang Iran laban kay Donald Trump. Marami ang mga naniniwala na isa ito sa mga dahilan kung bakit sinabi ni Benjamin Netanyahu, "I and Trump see eye to eye on Iran." Dalawang beses na na umatake ang Iran sa Israel. Una noong April at ang pinakahuli nitong nagdaang Oktubre. Gumanti ang Israel. At ngayon, nagbabadya na namang gumanti ang Iran. At dito ay ipinaliwanag ni Benjamin Netanyahu kung gaano naghihirap ng husto ang Iran every attack na kanilang gagawin sa Israel. Nito lang nagdaang linggo, kinausap ni Benjamin Netanyahu ang Iranians sa pamamagitan ng isang video. Patungkol ito sa posibleng gagawing pag-atake ng Iran sa Israel. Milyon-milyong tao sa mundo ang nakakita sa videong ito at milyon-milyon din sa Iran. Ayon kay Benjamin Netanyahu, matapos daw na ilabas niya ang videong ito, marami daw ngayong mga Iranians ang tumatawag sa kanya at humihingi ng tulong. Marami ang naantig na puso dahil sa ipinaliwanag ni Benjamin Netanyahu kung gaano kalaki ang nagastos ng Iran noong inatake nito ang Israel gamit ang mga ballistic missiles noong October. Ayon kay Benjamin Netanyahu, ang October 1 na ballistic missiles laban sa Israel ay nagkakahalaga ng $2.3 billion. Pero wala raw itong napala dahil walang mga Israelita ang napaslang maliban sa isang Palestino sa West Bank. Ayon kay Benjamin Netanyahu, meron mang damage na naitamo sa Israel, pero mas malaki raw ang damage na natamo ng Iran dahil sa ballistic missiles na ito. Sa anong paraan? Sapagkat ang 2.3 Billion ay harapang ninanakaw daw ni Ayatollah Khamenei sa harap mismo ng mga Iranian civilian. Mas lalo pang lumaki ang damage ng Iran nang magsagawa ng paghiganti ang Israel dahil winasak nito ang billion dollars na nuclear project nito at maging ang kanilang air defense system ay wasak. Ayon kay Benjamin Netanyahu, malaking tulong na sana para sa ekonomiya ng Iran ang $2.3 billion at pinasabog lamang na walang nagawa. Malaking tulong na raw sana ito para sa future ng anak ng mga Iranians. Maaari daw sana itong gamitin sa pagpapatayo ng mga kalsada, mga paaralan, mga hospital at iba pang mga programa para sa ikabubuti ng mga sibilyan. At dagdag pa ni Benjamin Netanyahu na kung sakaling muling umatake ang Iran sa Israel, ay lalong maghihirap ang Iran dahil ang pinag-uusapan dito ay bilyon-bilyong dolyar. Ayon kay Benjamin Netanyahu, meron daw isang bagay na kinakatakutan ni Ayatollah Khamenei mahigit pa sa Israel. At ito ang taong bayan ng Iran. Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu, pinagsabihan nito ang mga residente ng Iran na huwag daw nilang pabayaan na patayin lamang ni Ayatollah Khamenei ang mga pangarap ng sibilyan. Nais rin ipapansin ni Benjamin Netanyahu sa mga sibilyan sa Iran na ano pa raw ang kanilang magagawang higit sa lahat kung sila ay nasa kalayaan. Dagdag pa ni Netanyahu, ipikit ninyo ang inyong mga mata at imagine ninyo ang inyong mga kabataan, mga magagandang inosenteng mga kabataan. Imagine ninyo kung paano sila mamumuhay sa bilyong-bilyong dolyar na ginagastos ng Iran upang pulbusin lamang ang Israel. Obsessed na obsessed daw ang Iran sa pag-atake sa Israel. Hindi na nito iniisip ang taong bayan. Basta lamang makapaggasto ito ng napakalaking pera sa mga militanteng grupo gaya ng Hamas, Hezbollah at Houthis upang kalabanin lamang ang Israel. Imagine ninyo kung ang pera na ito ay ginagamit para sa inyong mga kabataan. Maaari daw silang makatanggap ng world-class na education, mga magagandang kalsada at mga advanced na hospital, at mga malilinis na tubig. Ipinagmalaki rin ni Benjamin Netanyahu ang Israel dahil ayon sa kanya, ang Israel ngayon ang merong world's most advanced desalination system at masaya raw sila na makipagtulungan sa Iran upang i-rebuild ang kanilang nagko-collapse na water infrastructure. Kaya ayon kay Benjamin Netanyahu, kung muling aatake ang Iran sa kanilang bansa, lalo raw ilalagay ni Ayatollah Khamenei sa pagkalugmok ang ekonomiya ng kanilang bansa. Isa lang daw ang naglalagay sa napakadelikadong sitwasyon para sa mga Iranians at ito ay ang pamunuan ni Ayatollah Khamenei. Nais din daw ni Benjamin Netanyahu na magkaroon ng peace between Israel and Iran. Huwag raw mawalan ng pag-asa ang mga Iranian sapagkat maging ang Israel ay alam at alam din ng buong mundo ang sitwasyon ng kanilang bansa at tumatayo raw sila in favor of Iranians. Nais lang daw sirain ng rehimeng Ayatollah ang kinabukasan ng mga sibilyan sa Iran at ang kanilang bansa. Ayon kay Benjamin Netanyahu, hindi raw nila hahayaan na mangyari ito. Wala daw pagdududa si Benjamin Netanyahu na darating ang isang araw na ang Iran ay magkakaroon ng kalayaan. At kung ito ay dumating na, ang mga Israelita at mga Iranians ay magkasabay na magkakaroon ng isang napakagandang kinabukasan, kasaganaan at kapayapaan. Ayon kay Benjamin Netanyahu, that is the future Israel deserve. That is the future Iran deserves. Together, let us turn this beautiful dream into a reality. Ayon sa ulat ng The Times of Israel, dahil sa mga pahayag ni Benjamin Netanyahu, ito raw ang dahilan kung bakit maraming mga Iranians ngayon ang tumatawag sa Israel at humihingi ng tulong. At isa pang Iranian na nakatira sa Isfahan, humarap ito sa The Times of Israel at merong isiniwalat. Ayon sa kanya, hindi raw nila kailangan ang tulong ni Ayatollah Khamenei. Katunayan raw, maraming mga taon na na sila ay nakikipaglaban sa rehimeng Ayatollah at patuloy pa raw sila na makikipaglaban kahit wala pang interbensyon mula sa outside ng Iran. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, naniniwala ba kayo na maraming mga Iranians ngayon ang tumatayo laban sa Ayatollah Khamenei regime? Naniniwala rin ba kayo, gaya ng sinasabi ni Benjamin Netanyahu, na kung wala na si Ayatollah Khamenei sa posisyon ay aasenso ang Iran? Ipaalam lamang ang inyong mga opinyon dyan sa comment section. At antabayanan lamang ang mga susunod pang kaganapan sa Middle East at kahit sa West Asia, maging ang kaganapan sa buong mundo. Dito lang sa Usapang Banal. Baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, pasubscribe na rin para maging updated ka sa ating mga future uploads. Hanggang dito na lang ang video ito. Thank you so much for watching and may God bless you. Goodbye!